DWIZ, may nakita ako sa balita nyo na malaki ang naitulong ni Bong Go para sa problema ng PhilHealth. Ano ba ang nagawa niya?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, bilang chairman ng Senate Committee on Health ay prioridad ni Senator Bong Go na matulungan ang mga Pilipino na mapakinabangan ang kanilang mga karapatan at benepisyo pagdating sa usaping pangkalusugan. Kung kaya naman, higit na binigyang pansin ng senador ang mga ipinangakong pagbabago ng PhilHealth sa mga Pilipino. Lalo pa at malaki ang naging kontribusyon nito katulad ng pagpapagaan sa kanilang mga gastusin sa ospital at ang panghihikayat sa taong bayan na huwag mangambang magpagamot dahil mayroong ahensya na handang tumulong sa kanila. At sa pagpasok ng bagong taon, nagbunga ang mga ginawang hakbang ng senador upang maisakatuparan ang makabago at mas malawak na health benefits packages ng ahensya para sa mga Pilipino. Kabilang sa mga ito ay ang ischemic heart disease na mayroong apat na packages. Isa na riyan ang percutaneous coronary intervention na higit na tumaas ng 1,600% ang coverage na dating 30,300 pesos na ngayon ay 524,000 pesos na. Tumaas din ang coverage ng Z package para sa kidney transplantation mula 600,000 pesos na ngayon ay higit 1 milyong piso na. Ang hakbang na ito mula sa senador ay magsisilbing malaking kontribusyon para sa mga Pilipino, lalo na para sa mga sektor na higit na nangangailangan. Dahil sa ninanais ng senador na pagkapantay-pantay at walang maiiwanan pagdating sa usaping pangkalusugan, patuloy niyang babantayan ang implementasyong ito para sa tuloy-tuloy na pagbabago. At yan ang track record ni Mr. Malasakit. Para sa Siyasat Presents, DWIZ Track Record, ako si Kim Gomez. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.